Okay guys, uh, good morning sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa uh, San Pablo City ngayon. At ay mamasyal muna tayo dito sa uh, Sampaloc Lake. Yan, nandito tayo sa San Pablo. Maglakad-lakad tayo. Papunta doon sa Sampaloc Lake. Pakita natin ang view doon sa araw na ito. Ayan. Lalakad ngayon si Papa Lon. Napakagandang view. Ayan, dito tayo. Lakad tayo dito. Tara, samahan nyo ako. Eh, mga guys, ah, nandito tayo sa may arko. Ah, papunta na tayo doon sa Sampaloc Lake. Dito ang daan niya, no? Ayan yung Kapitolyo sa dulo, yung mataas na building. Ngayon, ah, tatawid tayo dyan para magandang lakad natin. Yan mga guys, oh, ah, nandito na tayo sa may ah, gusali ng pamahalaang lungsod ng San Pablo. Ayan mga guys. Na napakaganda. Ayan oh, ang ganda. Ang ganda ng kwan dito lugar. Ayan, naglakad-lakad muna tayo dito para pakita natin sa inyo. Ayan oh. Ang dami mga design na ngayon. Ayan. Ayan mga guys, yung view niya oh. Ang ganda. Ang ganda ng view ng kapit na Kapitolyo dito. Ayan. Daan tayo dito para mapakita natin sa inyo. Yan oh. Ang ganda. Ayan, kasi sa baba niya mga guys, nandiyan lang yung uh, lake. Ayan. Kasi dati nung pumunta tayo di, uh, pumunta ako dito ay ginagawa pa to. Ngayon napakaganda na oh. May mga nag may mga estudyante dito. Ayan. Napakaganda. Ayan. Makita niyo yung view dito guys, uh, napakaganda. Kasi dati ito yung ginagawa. Di ba? Oh, ayan ang view. Ayan. Nasa harap tayo ng Kapitolyo ng uh, San Pablo. Tapos dito ay ikot tayo dito, maglakad-lakad para mapakita natin. So, kasi yan dyan mga guys, sa baba lang yan ay nandyan yung Sampaloc Lake na. Yan, tinatawag nila, uh, tinatawag nila dito na lake. Ngayon bababa tayo dyan, pero ikot muna tayo dito para pakita natin sa inyo.
At masarap dito mamasyal mga guys. Kasi malamig, mapuno kasi dito. Ayan. Kita niyo naman view. Napakaganda. Ayan, yung mga estudyante dito na mamahinga muna. Ayan yung mga, yan ang mga lake mga guys. Oh. Ayan, napakaganda. Ayan. Ngayon tayo bababa dito sa kabila para pakita natin sa inyo. Ayan, naglalakad tayo dito. Ang ganda ng view. Ayan. Kasi yung mga estudyante dyan nagpa-practice. Ganda ng pagkakuha nila. Oh. Makita natin ang view. Ayan. Ngayon na uh, bababa na tayo doon, papunta tayo doon sa lake para may pakita natin sa inyo. Ayan mga guys, uh, tayo bababa na papunta doon sa uh, lake para may pakita natin sa inyo. Ayan. Ito ngayon yung mga estudyante nakaupo. At tayo bababa. Ang ganda naman talaga dito ngayon mamasyal. Kasi ibang-iba na ngayon yung uh, San Pablo. Ang, ang ganda ng pasyalan dito ngayon. Ayan. Dito, dito tayo, diretso lang tayo para uh, maglakad dito. Yun. Puro stainless yung mga dinadaanan natin dito. Ayan, napakaganda. Ayan oh. Ang ganda ng, ang gandang pagkagawa. Puro stainless. Ayan. Ngayon, bababa na. Maglalakad na tayo dito, pababa. Diba? Ang ganda ng mga view dito ngayon sa ating dinadaanan. Ready ready na yung San Pablo dahil sa yeah, ilang kuwan na lang, mahigit na lang isang buwan ay magpapasko na at magbabagong taon. At ako rin ay malapit na rin umuwi ng probinsya para magbakasyon din. Ayan. Ito na ngayon yung Sampaloc Lake na tinatawag mga guys. Ayan, napakaganda oh. Hanggang baba yung mga kanilang design dito. Kanilang mga parang may ilaw kasi ito sa gabi. Eh ngayon ay wala naman ilaw kasi araw ngayon. Kaya dito ngayon tayo maglakad, maglakad-lakad para may pakita natin sa inyo. Ayan. Tawid tayo dito. Ngayon, uh, bababa tayo dito din.
So, mga dyan, uh, walang babaan. Ay, dito pala. Meron palang babaan dito. Baba tayo dito para may pakita natin sa inyo. Yan, mga bilihan din dito guys. Uh, pag nagugutom kayo, meron dito mga bilihan. Ayan oh, ang ganda ng mga pan dito, mga view. Ayan. Ito yung Sampaloc Lake. Ayan, napakaganda. Di ba? Oh? Nanginginig yung kamay ko mga guys kasi wala akong handle na pang vlog natin. Ayan oh, napakaganda. Ngayon, lakad-lakad tayo dito. Kaya may mga makakainan dito, ayan oh. Mga ihaw-ihaw, street foods na dito. Ayan. Marami dito makakainan. Hanggang doon niya sa kabila na makakainan. Ayan. Ayan, naglalakad tayo dito. Ang ganda ng view. Ayan. Kasi yung mga estudyante dyan nagpa-practice. Ganda ng pagkakuha nila oh. Makita natin ang view. Ayan. Ngayon na uh, bababa na tayo doon, papunta tayo doon sa lake para may pakita natin sa inyo. Ayan mga guys, oh, may floating con sila dyan, maganda. <clears throat> Lapitan natin para pakita natin sa inyo. Ayan, ito yung mga floating con nila, o mga kawayan.
Ang ganda mo dito.
Ayan, napakaganda. Diba? Ayan, ang the best. Oh, di ba? Ang ganda. Habang naglalakad tayo dito na daman-dama din natin yung lamig sang dapyos ng hangin. Napakaganda. Tahimik sa ngayon kasi uh, wala namang namamasyal ngayon. Maganda rito Sabado Linggo pag namasyal. Ano, ang ganda.
Yan yung mga view dito. Sarap maglakad. Ayan, may tali pala rito yung uh, floating kwan, ano tawag dito? Yung kanilang mga pasyalan. Ayan oh, napakaganda. Yan, may bantay doon sa loob. Yung sila oh, na nagbabantay. Ayan mga guys, uh, tayo babalik na. Pakita lang natin dito sa inyo sa may dulo. Ayan oh. Ganda ng view talaga dito. Sarap mamasyal. Ayan. Ito yung Sampaloc Lake ah, ng San Pablo na dinadayo yan dito sa pasyalan. Ayan, ang dami. Ayan, ah, balik tayo. Lalakad tayo dito. Ayan. Ayan mga guys, ah, naglalakad tayo dito. Ayan yung mga street foods dito na kinakainan. Pag gutom kayo, pwede kayo kumain dito. Ayan. Ngayon, naakyat tayo doon sa taas na. Tayo uwi na rin. Ayan, ang ganda, ang ganda mamasyal dito mga guys, sa mga gusto mamasyal dito. Ayan, madali lang mamasyal dito. Ah, sakay lang kayo, kung galing kayo Calamba, sakay lang kayo ba uh, papuntang San Pablo. Ayan, pagbaba nyo, konting lakad lang dito. Kung di nyo alam, tanong lang kayo kung saan ang Sampaloc Lake. Eh, dito naman kayo tuturo sa likod lang yan sa uh, Kapitolyo. Ayan. Ang ganda oh. Yun yung taas oh, doon tayo galing kanina. Diyan sa taas. Ayan. Ayan mga guys, ang sarap talaga mamasyal dito, napakalamig. Ngayon tayo uwi na. At sa mga manonood pala sa ating video, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa kay Papa Lon. Ayan. At ipapakita ko sa inyo yung malaking tilapia dito na hindi na nakaalis. Ayan o, ang laki ng tilapia rito guys. Ayan, ang tilapiyang malaki.
Yan, nan-, nanigas yung tilapia dyan na hindi na nakaalis. Hindi rin siya naprito, hindi rin siya naihaw. Ayan, uh, akyat tayo dito sa ilang step. Ayan. Hingal naman tayo dito sa pag-akyat kasi mataas. Ayan, napakagandang maglakad dito. Ayan. Pagod din ako. Ayan yung mga naglalakad tayo dito. Napakataas ang step. Ayan. Ngayon, nandito na tayo sa taas. Ayan, pakita natin sa inyo yung taas dito. Yung mga view. Ayan, napakaganda. Ayan mga guys, yung mga napakaganda mga view dito. Ayan. Ngayon, oh, ginagawa din pala dito. Ayan. Ngayon, lalabas na tayo. Tayo uwi na mga guys. Pakita natin sa inyo mamaya doon sa kabila yung may simbahan. Tara, samahan niyo ako. Ayan mga guys, ah, naglalakad tayo dito. Ayan yung mga street foods dito na kinakainan. Pag gutom kayo, pwede kayo kumain dito. Ayan. Ngayon, naakyat tayo doon sa taas na. Tayo uwi na rin. Ayan. Ang ganda, ang ganda mamasyal dito mga guys. Sa mga gusto mamasyal dito. Ayan, madali lang mamasyal dito. Ah, sakay lang kayo. Kung galing kayo Calamba, sakay lang kayo ba uh, papuntang San Pablo. Ayan, pagbaba nyo, konting lakad lang dito. Kung di nyo alam, tanong lang kayo kung saan ang Sampaloc Lake. Eh, dito mga ituturo sa likod lang yan sa ang uh, Kapitolyo. Ayan. Ang ganda oh. Ito yung taas oh. Doon tayo galing kanina. Diyan sa taas.
Ayan. Ayan mga guys, ang sarap talaga mamasyal dito, napakalamig. Ngayon tayo uwi na. At sa mga manonood pala sa ating video, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa kay Papa Lon. Ayan. At ipapakita ko sa inyo yung malaking tilapia dito na hindi na nakaalis. Ayan o, ang laki ng tilapia rito guys. Ayan, ang tilapiyang malaki. Yan, nan-, nanigas yung tilapia dyan na hindi na nakaalis. Hindi rin siya naprito, hindi rin siya naihaw. Ayan, uh, akyat tayo dito sa ilang step. Ayan. Hingal naman tayo dito sa pag-akyat kasi mataas. Ayan, napakagandang maglakad dito. Ayan. Pagod din ako. Ayan yung mga naglalakad ay dito. Napakataas ang step. Ayan. Ngayon, nandito na tayo sa taas. Ayan, pakita natin sa inyo yung taas dito. Yung mga view. Ayan, napakaganda. Ayan mga guys, yung napakaganda mga view dito. Ayan. Ngayon, oh, ginagawa din pala dito. Ayan. Ngayon, lalabas na tayo. Tayo uwi na mga guys. Pakita natin sa inyo mamaya doon sa kabila yung may simbahan. Tara, samahan niyo ako. Mga guys, uh, dito tayo sasakay ngayon sa mga pila. Ito mga jeep. Uh, biyaheng Calamba. Dito tayo sasakay ngayon. Pauwi na tayo. Ngayon, pakita ko lang sa inyo dito yung harapan. At para makauwi na rin. Ayan. Ayan mga guys, uh, papunta na tayo dito sa may simbahan.
Ang ganda oh. Ang ganda ng mga decor dito, mga decoration nila. Ang ganda. Ayan. Napakaganda. Ayan. Kasi doon tayo sasakay sa kabila mga guys. Para ipakita natin sa inyo. Ito lang, ipakita ko muna sa inyo bago tayo umuwi. Para mag maganda. Ayan oh. Oh, di ba? Ayan, papuntang public market din yan. Ayan mga guys, ito yung simbahan. Ay, hindi na ako tatawid dyan mga guys. Ay, ipakita ko lang sa inyo. Yan yung simbahan. Na maganda oh. Ayan. Atawid na lang tayo para makita. Makita nyo, ayan. Diba? Maganda oh. Ayan, ang simbahan. Ayan. Okay guys, patuloy ko na ito. Tayo uwi na. Alanganin na rin sa oras. Ay, kung nagugutom na. Sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na muna. Ingat po at God bless. Bye-bye!